Natriple ang kaso ng COVID-19 sa lungsod ng Pasay. Base sa report ng Octa Research Group, lumabas sa report na umabot na sa 86 ang mga bagong kaso ng COVID-19 mula February 18 hanggang February 20. Si Luisa Erispe sa detalye, live! Rise and Shine, Luisa!
Rise and Shine Patrick, Rise and Shine Pilipinas. Nandito nga ako ngayon sa Barangay 107 dito sa Pasay City. Kung makikita mo sa aking likuran, may signage dyan o may harang dyan na nakalagay na bawal pumasok ang hindi residente ng Barangay 107 dahil isa nga ang barangay na ito sa isinailalim sa 14 days lockdown. Dahil dyan, mahigpit naman ang pagpapatupad ng seguridad sa lugar. May mga barangay tanod na 24 oras na nakabantay dito sa Barangay 107 Pasay City. Dahil nasa 10 ang naitalang positibo, isa ang barangay na ito sa mahigpit na binabantayan ngayon ng lungsod. Ipatutupad ang lockdown sa 33 barangay at isang establishmento dito sa Pasay hanggang March 5. Ayon sa lokal na pamahalaan, mahalaga ang pagpapatupad ng lockdown para makontain ang virus. Naging malaking alarma din kasi sa mga residente ang biglang pagtaas ng active cases noong mga nagdaang 3 araw. Base rin kasi sa inilabas na datos ng Octa Research Group, nasa 203% ang itinaas ng kaso dito. Habang lumalabas naman sa tala ng City Health Office na karamihan sa mga nagpopositibo sa Pasay ay ang mga nasa edad 21 pataas. At susundan naman ito ng mga 41 to 50 years old at mga residente na 61 years old pataas. Dahil naman dyan, isa kada pamilya lamang ang pwedeng lumabas sa mga barangay na naka-lockdown. Kailangan din paglalabas ay mga essential goods lang ang bibilhin. Mas pag-iigtingin din ang swab testing o RT-PCR testing sa mga lugar na maraming natalang kaso. Patrick, sa ngayon nga ay wala pa namang pahayag ang lokal na pamahalaan ng Pasay City kung pabor nga ba sila na maisailalim na sa Modified General Community Quarantine ang Metro Manila. Pero sa ngayon, ang nais lamang nila ipabatid sa publiko ay ang kooperasyon upang ang makontain na ang COVID-19 virus, lalo na dito sa Pasay City. Patrick?
Ingat yung mga residente natin dyan. Maraming salamat, Luisa Erispe. Ingat din kayo.